Ayan nga mga kadiskarte. Ito yung nasa Nestle kami. Kita ko yung si Buddy. Pagkakasalang niya, oh. Tignan nyo, oh. Naka 7 sa loading bay. Back to back kasi yung karga niya na dalawang dibente. Siyempre, yung pinto nung isa, yung nasa harapan sa may traktor, andun sa likod ng ulo. Kaya pag in-unload, ganyan. Kailangan ididikit mo sa loading bay. Medyo mahirap yan mga kadiskarte. Pero siyempre, pag trailer driver ka, yakang-yaka naman yan. Medyo maglalagari ka nga lang dyan. Pero ayan, tingnan nyo. Para makargahan yan or madiskarga, kailangan idikit yung likod na yon sa loading bay.